Galit na galit nga itong Raptors coach mga idol sa kanyang post-game interview matapos nang nangyari sa laban nga nila against sa Los Angeles Lakers. Well mga idol, very clear kasi ang free throw disparity between the two teams dahil ang Lakers nga mga idol ay shumot ng thirty-six free throws sa buong laban mga idol, samantalang ang Raptors ay may thirteen free throw attempts lamang. At iyan nga mga idol ang usap-usapan ngayon. Ang sabi ng ibang mga Raptors fans mga idol ay ito nga daw ay fixed game at talaga naman daw na niluto ang labang ito at referee nga lang daw ang may dahilan kung bakit nanalo ang team ng L A Lakers. Samantalang ang mga Lakers fans ay pinagtatanggol ang kanilang team at sinabi nga daw na dahil sa late game free throw mga idol at pati na rin daw sa mga flagrant foul na nakuha ng Raptors, kaya daw nagkaroon ng malaki na disparity sa free throw attempts. And well mga idol, eto nga ang kanilang coach, ang Raptors coach mga idol, na si Darko Rajakovic ay talaga namang sumabog sa kanyang post-game interview at binuhos niya na ang lahat ng kanyang galit mga idol dito nga sa mga referee sa ginawa nila dito sa team ng Toronto Raptors this game. Panoorin nyo nga itong isang parte ng kanyang interview.
Yes, that, this is shame. Shame for the referees, shame for the league to allow this. twenty-three free throws for them, and we get two free throws in, in a fourth quarter. Like, how to play the game. I, I understand uh, respect for all stars and all that, but we have star players on our team as well. How's possible that Scottie Barnes, who is all-star caliber player in this league, he goes every single time to the rim with force and trying to get, get uh, to, to the rim without flopping and, and not trying to get foul calls. He gets two uh, free throws for the whole game. How's that possible? How are you gonna explain it that, that to me? They had to win tonight? If that's, if that's the case, just let us know so we don't show up for the game. Just give them a win. But that, that was not fair tonight. And this is not happening first time for us. Scottie Barnes is gonna be all-star. He's gonna be the face of this league. And what, what's happening over here during whole season, I've been holding it back, it's a complete crap.
At yan nga mga idol ang naging seventy seconds rant, paglalabas ng galit na itong Raptors coach mga idol sa referee at sa ginawa nga sa kanilang team. Dahil sinabi niya rin mga idol sa kanyang interview na in the fourth quarter ang Lakers nakakuha nga daw ng twenty-three free throws samantalang silang buong team ay two free throws lamang. And well, like I said earlier mga idol, hati nga ang mga opinyon ng dalawang fan bases mga idol pati na rin ng mga N B A fans patungkol nga dito sa isyong ito. At kung hindi man kayo makapili ng side na inyong kakampihan mga idol between the Lakers at sa Raptors, ay isang sigurado dito mga idol, may fine na padating dito nga sa Raptors coach sa kanyang pagsasalita, talaga namang paglalabas niya nga ng galit dito sa mga referee. Pero kung kayo mga idol ang tatanungin, ano bang masasabi nyo dito sa ginawang paglalabas ng galit ng Raptors coach? Sa tingin nyo ba tama siya or mali? Komento nyo lamang ang inyong mga opinyon.